Taong two thousand sixteen, isang taon na tumatak bilang simula ng pagbagsak ng isang tao na pinasan ang bigat ng imposible. Taon-taon, ang kumpanyang kanyang pinagtatrabahuhan ay nalulunod sa utang at ang responsibilidad na isalba ito ay itinulak sa kanyang balikat. Ang bigat nito ay nakakapanghina, habang ang iba ay tahimik lang, walang maibigay kundi walang laman na suporta. At doon sila dumating. Kilala lang bilang The Shadows, sila'y magaling na mga operator na kumakapit sa mga taong nasa desperasyon. Nangako sila ng kaligtasan, isang daan palabas sa bangungot ng pagkakautang. Pinakita nila ang ilusyon ng tagumpay sa matamis nilang salita. Para sa isang taong nasa bingit ng pagkalunod, ang kanilang mga pangako ay parang lunas. Kumagat siya sa pain. Mahigit one hundred milyong piso ang nawala sa kanilang masalimuot na plano. Ang iniwan nila ay hindi lang pagkakautang, kundi pati respeto sa sarili ng taong iyon. Ang epekto ay masakit. Ang kahihiyan ay parang alon na paulit-ulit na sumasalpok. Hindi niya mapigilang tanungin ang sarili, paano ako naging ganito kabulag? Ang mga gabi walang tulog, habang ang tanong ay paulit-ulit. Hindi lang siya nabigo, naging siya ang halimbawa ng pagkadapa sa desperasyon. Mula noon, naging isang laban ang bawat araw. Isang walang katapusang digmaan para makawala sa kadena ng pagsisisi at guilt. Pero kahit anong pilit niya, ang mga anino ng kanyang mga pagkakamali ay parang hindi bumibitaw. Lagi itong bumubulong sa kanya ng nawalang pera, ang pagkalugmok at ang sakit ng hindi niya maibigay ang nararapat para sa kanyang pamilya. Taon ang lumipas na tila walang liwanag na darating. Pero habang papalapit ang twenty twenty-five, may nagbago. Sa kaibuturan niya, may apoy na muling sumiklab. Isang matagal nang akala niyang patay na. Hindi lang ito isang simpleng pag-asa. Ito'y isang hamon, isang desisyon na bumangon muli. Hindi na niya hahayaang ang kanyang kabiguan ang magtakda ng kwento niya. Natuto siya mula sa mga pagkakamali, gaano man ito kasakit. Sa pagkakataong ito, hindi na niya hahayaang hilahin siya ng nakaraan. Pinangako niya sa sarili na magiging iba ang twenty twenty-five.
Ito ang taon kung saan muli niyang isusulat ang kwento ng kanyang buhay. Hindi na bilang taong nabigo, kundi bilang taong muling bumangon. Hahanapin niya ang bagong landas, makakahanap ng makabuluhang trabaho, at muling itatayo ang buhay na nawala sa kanya. Dahil natutunan niya na ang mga pagkakamali ay hindi katapusan. Ang mga ito ay bahagi lamang ng mas malaking kwento, at ang kwento ng taong ito ay malayo pa sa katapusan. Para sa mga nakakaalam ng kwento niya, ito ay parehong babala at inspirasyon. Isang paalala na sa mundong handang subukan ang lahat ng limitasyon mo, kahit ihagis pa sa'yo ang buong kalugmukan at kahirapan, ang resilience ang iyong pinakamakapangyarihang sandata. Kahit gaano kalalim ang pagkakadapa, kahit gaano kabigat ang dala ng pagsisisi, laging may daan pabalik. Maaring abutin ng taon, maaaring ubusin ang lakas mo, pero ang landas pabalik sa tagumpay ay nandyan para sa mga hindi sumusuko. Laban lang, kahit gaano kagulo, kahit gaano kalakas ang bagyo. Bumangon muli, hindi lang para makuha ang nawala, kundi para maging mas mahusay at mas matalino. Ang mga pagkakamali ay maaaring magmarka ng nakaraan, pero hindi dapat ito ang magtakda ng hinaharap. Sa huli, ang kwento niya ay hindi lang tungkol sa survival. Ito ay kwento ng reinvention. At para sa mga nasa sarili nilang crossroads, ang kwentong ito ay nagsisilbing simpleng paalala. Kahit gaano kadilim ang gabi, darating at darating ang umaga. Kung magpapatuloy ka lang, mahahanap mo rin ang tamang daan. At pagdating ng araw na yon, babangon ka. Mas matatag, mas mahusay, at handang harapin ang mundo sa sarili mong terms.